Yung iba, hindi ako nagulat. Kay Senator Risa, nagulat ako. Bakit po? Sapagkat siya po ay morally upright. The way your supporters and allies have responded to my vlog, ang gagaling ninyong magsalita ng masama sa kapwa ninyo. Lahat ay pwede nating busisiin, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero, and all others pwede nating busisiin. Pero si Senator Risa Hontiveros, hindi. Is he exempted? Public officials and employees must at all times be accountable to the people. Wala pong exempted dito.
Lumabas sa social media ang balita na may umano'y 3 bilyong pisong budget insertion na iniuugnay kay Senator Risa Hontiveros. Ang usaping ito ay nagsimula nang maglabas ng live stream si Katuning kung saan ipinakita niya ang dokumento na naglalaman ng listahan ng mga proyekto. Ayon sa kanya, malinaw daw na may pondo na isinama sa 2025 budget na nagkakahalaga ng mahigit 3 bilyon. Kabilang dito ang flood control projects at ilang multi-purpose halls. Ngunit mariing itinanggi ito ni Hontiveros at sinabi niyang wala siyang kinalaman sa anumang Bicam insertions. Ang tanong ngayon, sino nga ba ang dapat paniwalaan? At ano ba talaga ang punot dulo ng isyung ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa pahayag ni Katuning, ipinaliwanag niya na hindi naman masama ang pagkakaroon ng budget insertion. Ang masama lamang daw ay kung may nakuhang komisyon o kung hindi maayos ang proyekto. Halimbawa ay substandard o sobra ang presyo kumpara sa aktwal na halaga. Idinagdag pa niya na lahat ng senador ay naglalagay ng budget amendments at normal na bahagi ito ng proseso sa Kongreso. Kaya hindi raw niya direktang sinasabing korap si Hontiveros. Samantala, nanindigan si Hontiveros na wala siyang ginawang insertion sa pamamagitan ng Bicameral Conference Committee o BICAM. Nilinaw niya na lahat ng plano na kaniyang isinumite ay dumaan sa Senado at inaprubahan sa tamang proseso. Binanggit din niya na hindi siya lumahok sa BICAM at wala siyang pinirmahang dagdag pondo na isinisingit ng palihim. Muling nagpaalala ang senadora sa publiko na huwag basta maniniwala sa maling impormasyon na kumakalat. Kung pag-aaralan natin, dito nagkakaiba ang dalawang panig. Ang sinasabi ni Katuning ay mayroong 3 bilyong pisong budget insertion na makikita sa listahan ng proyekto. Ang sinasabi naman ni Hontiveros ay wala siyang insertion sa BICAM. Magkaiba ang dalawang konsepto na ito.
Ang budget insertion ay maaring simpleng agenda na idinagdag sa alokasyon. Samantalang ang BICAM insertions ay mga proyektong pumapasok sa budget sa huling proseso ng pag-uusap ng Senado at Kongreso, kung saan kadalasan ay may nadadagdag na pondo ng hindi alam ng ibang senador. Ayon sa ibang mambabatas, halos lahat ng senador ay mayroong budget amendments. Ito ay hindi agad masama dahil bahagi ito ng kanilang kapangyarihan bilang gumagawa ng batas. Ang mahalagang tanong ay kung nagagamit ba ng tama ang pondong ito. Kung ang proyekto ay maayos, kailangan ng komunidad at hindi overpriced, dito natin masasabi na wala itong problema. Ngunit kung nagiging paraan ito ng maling paggamit ng pondo, doon ito nagiging issue. Dito rin pumapasok ang mas malalim na katanungan. Kung ang lahat ng senador ay may ganitong uri ng amendments, bakit si Hontiveros lamang ang pinangalanan at binigyang diin sa livestream ni Katuning? Bakit sa lahat ng pangalan siya ang inilantad? Maaari bang may iba pa siyang motibo sa pagpapalabas ng impormasyon na ito? Hindi natin maitatanggi na malapit na ang halalan at sensitibo ang ganitong mga balita. Kaya bawat pahayag at bawat akusasyon ay may epekto sa tiwala ng publiko. Matapos lumabas ang balita tungkol sa umano'y 3 bilyong pisong budget insertion na ibinunyag ni Katuning, mas lalo itong nagdulot ng tanong at diskusyon sa publiko. Sa kanyang livestream, ipinakita niya ang mga dokumentong nagsasaad ng iba't ibang proyekto tulad ng flood control at multipurpose halls sa iba't ibang probinsya. Ngunit ayon sa mga nag-oobserba, hindi malinaw kung saan talaga nanggaling ang dokumentong ito dahil wala itong heading, wala ring footer at hindi rin malinaw kung tunay ba na bahagi ito ng opisyal na record ng Senado. Sa simpleng pagtingin, mahirap agad paniwalaan ang lahat ng nilabas ni Katuning. Oo, ipinakita niya na may mga halaga tulad ng 75 milyon para sa ilang flood control projects, may 6.5 milyon para sa isang evacuation center, at may malalaking halaga rin para sa road slope protection at iba pang gusali. Pero hindi pa rin malinaw kung ito nga ba ay tunay na bahagi ng Senate records. Kung totoo man, bakit wala itong opisyal na lagda o malinaw na detalye na magpapatunay? At kung peke naman, hindi ba't malaking dagok ito sa kredibilidad ni Katuning bilang isang tagapaglabas ng impormasyon? Dito nagiging mahalaga ang masusing pag-verify. Hindi natin pwedeng tanggapin agad ang lahat ng ipinapakita sa atin, lalo na kung hindi ito kumpleto at walang sapat na ebidensya. Sabi nga ng ilang nagbigay ng reaksyon, dapat munang tiyakin kung talagang galing sa Senado ang dokumento. Kung walang malinaw na pagkukumpirma, posibleng isa lamang itong printout na hindi opisyal.
Isa pang napansin ng marami ay bakit tila iisang pattern ang lumalabas sa mga proyekto. Halos lahat ng flood control ay may nakapirming halaga na tig 75 milyon. Ang tanong, bakit 75 at hindi ibang halaga? May mga nagsabi na ito raw ay ginagawa para hindi lumampas sa isang limitasyon o threshold na nakatakda sa budget rules. Kung totoo man ito, kailangang malinaw ang publiko para hindi magdulot ng maling haka-haka. Maliban dito, lumalabas din na may ilang netizens at grupo na hayagang humihiling na tanggalin si Hontiveros sa mga kilusan na kanilang sinusuportahan. Para sa kanila, ang isyung ito ay sapat ng dahilan para mawalan siya ng tiwala ng publiko. Pero sa kabilang banda, marami ring nananawagan ng patas na pagtingin at nagsasabing huwag basta maniniwala hanggat wala pang malinaw na ebidensya. Dito natin makikita kung paanong ang social media ay nagiging malakas na puwersa sa paghubog ng opinyon ng tao kahit na hindi pa kumpleto ang impormasyon. Mahalaga ring pag-usapan kung ano ang epekto nito sa pananaw ng tao. Ang mga sumusuporta kay Hontiveros ay naniniwalang bahagi ito ng paninira laban sa kanya, lalo na at kilala siya bilang isang senador na madalas pumupuna sa pamahalaan. Sa kabilang banda, ang kanyang mga kritiko naman ay nakikitang oportunidad ito para kwestiyonin ang kanyang kredibilidad. Kaya malinaw na ang ganitong issue ay may epekto hindi lamang sa kanya bilang politiko kundi pati sa buong imahe ng Senado. Sa mga naging komento at reaksyon online, maraming nagsasabi na mali raw ang paggamit ng salitang BICAM insertion. May ilan ding nagsabing ginagamit daw ang isyung ito para lamang siraan siya. Sa gitna ng mainit na palitan ng kuro-kuro, lumalabas rin ang mas malaking tanong kung paano ba talaga natin makikilala kung alin ang totoo at alin ang propaganda. Sa isang panig, may mga nagsasabi na hindi raw malinaw ang pagkakaintindi sa terminong BICAM insertion. Ipinaliwanag ng ilang tagapagsalita na ang tunay na BICAM insertion ay nangyayari lamang kung ang dagdag na pondo ay ipinasok pagkatapos ng deliberasyon sa Senado at bago tuluyang aprubahan ng Bicameral Conference Committee. Kung ang agenda ay naisumite bago pa man umabot sa BICAM, ito ay bahagi pa rin ng normal na proseso at hindi dapat ituring na iligal. Kaya nagkakaroon ng kalituhan dahil magkaiba ang kahulugan ng mga salitang ginagamit sa diskusyon. Maliban dito, lumalabas din na may ilang netizens at grupo na hayagang humihiling na tanggalin si Hontiveros sa mga kilusan na kanilang sinusuportahan. Para sa kanila, ang isyung ito ay sapat ng dahilan para mawalan siya ng tiwala ng publiko. Pero sa kabilang banda, Marami ring nananawagan ng patas na pagtingin at nagsasabing huwag basta maniniwala hanggat wala pang malinaw na ebidensya. Dito natin makikita kung paanong ang social media ay nagiging malakas na puwersa sa paghubog ng opinyon ng tao kahit na hindi pa kumpleto ang impormasyon. May mga nagbigay rin ng halimbawa mula sa ibang kaso kung saan lumabas ang mga akusasyon pero kalaunan ay napatunayang walang sapat na basehan. Dahil dito, binigyang diin ng ilan na ang pinakamahalaga ay ang paglalabas ng kumpletong datos. Kung sinasabi ni Katuning na may hawak siyang dokumento, ang hinihiling ng marami ay ipakita na niya ang kabuuan nito at hindi lamang piling bahagi. Sa ganitong paraan, mas malinaw kung sino-sino pa ang mga mambabatas na sangkot at hindi lang nakatutok sa isang pangalan. Mahalaga rin na tingnan ang epekto nito sa mas malawak na usapin ng politika. Kung mapapatunayang may katotohanan ang mga alegasyon, tiyak na mababawasan ang tiwala ng publiko hindi lang kay Hontiveros kundi sa buong institusyon ng Senado. Ngunit kung mapapakitang kulang ang ebidensya o mali ang pagpapaliwanag, mas makikitang bahagi lamang ito ng paninira at disinformation. Sa parehong sitwasyon, nakasalalay sa transparency at malinaw na paglalahad ng datos ang tiyak na sagot. Sa ngayon, nananatiling palaisipan pa rin kung saan talaga nagsimula ang usaping ito at kung ano ang totoo sa mga alegasyon. Ang malinaw lang ay kailangan ng masusing pagsusuri bago magbigay ng hatol. Ang hamon ngayon ay nasa mga pinagmumulan ng impormasyon kung handa nga ba silang ilabas ang buong katotohanan? At bilang mga tagapanood at tagapakinig, handa ba tayong suriin ng mabuti ang mga balita at hindi agad magpapadala sa emosyon at ingay online? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.